Kala ko ay aksidente po ito sa trabaho ko dati sa Ma- Manila last two thousand thirteen.
Napano po yung paa mo? Ito yung dun sa, wala naman, dito pala ito karating pala ni Idol Freddy.
So, nag-chat sa akin kanina si uh, Kwan yun. Ito, ibi. Yan, ang dami pala.
Ya, ikaw na, ikaw na maghalwat.
Ah, ang dami. Oh, ang dami. Para kung namili nito sa kung ano.
Sige, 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 mo. Sige, sige.
Ano po, ihanay mo na lang po dyan.
Ah, ang dami. Mayroon tinapay o pagkain. May pansit kanto, no. Ang dami.
Oo. Ah, okay, okay.
Ayan. Ah, may sukal, oh. May mga Skyflakes. Oh. Ah, ang dami. Salamat naman talagang dumarating talagang biyaya sa <laughs> ah, salamat.
Yan, yan, sige, sige.
Ganun po lang talaga pag uh, pag
Yan ay Idol Mar na ito na yung kapitbahay kong si Ruel. Kala ko kung sino Ruel na sinasabi mo.
Ayan, ang dami.
Ayun po. Ay, ito po yung paa.
Ang dami pala.
Itaas mo, Ruel.
Ah, arti- artificial na ito.
Ah, ito, Idol Mar yung paa ni Ruel.
Nagalaw-galaw pero.
Talagang deserving po ito <laughs> na mabigyan natin. Yan.
Oh, ayan, ang dami pala.
At saka po yung bigas na binigyan natin, twenty-five kilos po yung binigay natin.
May bigas. Ayan, ay, mayroon pa pala dito. Oh, may mga sabon.
Ah, yan ang sabon po.
Ay, mga sabon po. May mga <laughs> laban.
Yan, yan, yan.
Ah, may shampoo. Mga kaligo na.
Ay, ay, asamahan sana namin planggana, idol yan. Kaso walang panglalaking planggana doon, puro pambabae.
Ah, ah puro pang babae.
Oo.
Ah,
Yan.
ah, kaya pa man.
Yan, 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 yan. Kaya po magbuhat, Idol Mar.
Kaya pa kaso hindi na makalakad.
Ah, ayan po.
Ayan.
Ang tuwa-tuwa.
Uh, tsaka ano po yan.
O, anong masabi mo kay Idol Mar?
Ah, ah, salamat sa sa Team Pinay France, kay Idol Mark Propogo,
Team Pinay France. Idol Mar.
Emily
Yeah.
saka kay Emily Bir, Bir, Bir,
Villaruel.
Bi, bi, uh, yan po.
Villarruel. Ka pangalan ko pala, Bil, Ruel ang pangalan ko eh. <laughs> Valenzuela.
Ayan po.
<laughs> Ah, maraming salamat sa inyo. Kay kay Paddy Boy Vlog, kay Freddy Resurrection.
Uh,
Maraming salamat po at talagang hindi ko inaasahan tong tulong nyo na darating ngayong araw na to. <laughs> Pero malaking pasalamat po.
oh. Ma, ma, agad naman pinadala niya eh.
Oo, kasi nag-chat sa akin kanina pag online ko, sabi niya daw ako ng tulong.
Oh.
Ay sabi ko kung Kung naman po, ay malaking pasalamat sa akin kung anong tulong po yan. Hindi niyo naman sinabi.
Yan po mga idol, ah, pagpapatunay po kay Idol Ruel.
Oo.
Oo. <laughs> Ah,
Oo.
Hindi po sa amin galing ang pirang binibigay.
laking sala ay salamat.
Hindi po galing sa amin na, kami lang po ang
Oo.
Sa sponsor po yan.
uh, sa sponsor po.
Sabi nga ni, ay baka namimili na sa bayan niyo.
Mu- mula po sa Team Pinay France kay Mar Propugo, ti, ti uh, Pinay France P zero nine ng France, kay Ate Emily Villarul Rabi ng U S, kay Ma'am Bibi Anglinogo Digala. Yan po, marami pong salamat sa suporta ninyo. Malaki pong tulong ito kay Ruel.
Ah, maraming salamat po.
Dahil po sa kanyang artificial na pa talaga pong halos wala ng kakayanan.
Ay, tayo. Ay, tungkod ko po. Ako ay naglalakad.
Yan po yung tungkod. Opo.
Naglalakad, nakatungkod lang, pero ayos naman.
Okay. Ay, salamat Ruel ah.
Ah, salamat din.
Oh,
Salamat po,
Oh.
pagpasensya, pagpasensyaan mo na, hindi ko agad
salamat.
Ay, walang problema yan at talagang
nakuha kung sino yung Ruel. Ah, <laughs> uh, dahil ang dami, ang dami.
sabi niya, darating yan dyan mamaya. Ay, sige po, <laughs> salamat.
Ah, sige, sige, sige. Okay.